Wala nang tuition fee sa mga public universities and colleges natin. Tatlong dahilan kaya marami tayong mga batang nagiging out of school youth. Number one, sa financial. Number two is iba nagku-quit dahil nga nagtatrabaho sila sa, let's say may sari-sari store sila, mga anak ng mga magsasaka nagtatrabaho sa kanilang mga fields. Third is mataas yung problema natin dito ng teenage pregnancies. Nung congressman ako noong 2015, final namin yung pinaka-first version ng Free Higher Education Law dahil nakita namin ito talaga ang pinaka-epektibong paraan na maiangat natin sa kahirapan ng ating mga kababayan. In 2017, na-approve to. Noong 2018, nagkaroon na siya ng funding. Marami ring mga banta na dahil malaki yung pondo na kakailanganin, tatanggalin yung batas. Kaya ito naman yung aking pinaglalaban na manatili yung batas at dagdagan pa yung pondo para mas marami tayong mga estudyanteng matulungan.